Stranded sa isla sa gitna ng malawak na Kabacan River ang mga basketball player na nag-victory party sa Barangay Doles, Magpet, Cotabato. Kasama ng naturang mga individual ang kanilang pamilya na pawang mga taga-Barangay Binay, Magpet. Ayon sa uploader na si Zuriel Penuela, nanalo sa basketball game ang team at nagkayayaan na i-celebrate ang kanilang panalo sa ilog. Masaya pa silang nagtatampisaw sa ilog nang bigla na lang nagkulay tsokolate ang tubig na hinala nila ay umulan sa itaas na bahagi ng barangay. Agad namang nakakuha ang kasamahan nila ng lubid kasama ang ilang residente sa lugar ay pinagtulungan silang i-rescue. Abot sa higit kumulang 30 katao ang mano-mano nilang itinawid gamit lamang ang lubid at lakas ng mga nag-rescue. Inisa-isa silang itinawid mula sa kabilang bahagi ng ilog. Ligtas naman silang lahat na nakauwi at malaki ang pasasalamat sa mga concerned citizen na nagbayanihan para maitawid lang sila. Nabatid na nakaranas ng pag-ulan kahapon ng hapon sa malaking bahagi ng Cotabato Province at karatig na mga lugar. Ayon kay Penuela, hindi pa kalakasan ng tubig na makikita sa video kung saan hirap na silang tumawid. May mga pagkakataon pa anyang sobrang lakas ng tubig at inanod pa nga noon ang tao at mga hayop. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.